Hello guys, dito na naman ako nagpapakain sa mga kambing guys. Pag di mo bantayan kasi yung kambing guys, yung mga tanim yung kinakain ay madalas pa mag guys, mapulupot sa mga tulad sa mga kahoy, pulupot yung lubid nila kasi pinahila-hila ko lang yung nila, lubid. Sila guys, oh. Lalim ng gabihan guys. Hindi sila kumakain ng kamote guys kasi hindi nakasubok. Pag makasubok yan guys, ito may kamote dito guys. Yan, kamote. Hindi naman nila kinakain. Yung mga tanim na nasanayan nila guys, yun ang kinakain nila. Yan guys. Yung kinakain nila yung ano sa, bayaan ko lang guys kasi yung mga ano naman, yung mga patay na dahon yung kinakain nila. Maya-maya tali na naman yan guys kasi aalis kami. Papunta naman kami doon sa meeting namin guys sa malayo-layo ra. Malayo-layo dito guys. Halos kalating oras mahigit yung takbo ng motor. Aalis na naman kami doon. Pag nakakain na yan sila guys, tali ko na naman yan. Mag-alaga tayo guys. Tiyaga-tiyaga lang talaga guys. Dahil pag di mo pagtiyagaan yung mga alaga natin guys, hindi sila lumalaki yung ano, mahina yung ano nila. Kaya pinakawalan ko pag hapon guys, pinakawalan ko na yan sila para makakain. Dito lang ko natingin-tingin sa kanila guys. Kasi maya-maya mag ano na naman yan, pulupot na naman yung lubid nila dyan.
Ganito lang talaga guys pag may alaga. At nag-prepare na ko guys ng ano pagkain ng manok doon. Bago ako tumakbo dito kasi umiiyak yung isang kambing guys. Oh, paglapit ko kanina. Napulupot pala sa gabi guys. Yung ganito guys. Oh. Napulupot siya dyan sa puno. At hindi naman nila gaanong kinakain guys. Pero kawawa naman din mga yung gabi kung hindi mo bantayan guys. Talagang unti-untiin nila. Kung makabawas sila dyan ng isang dahon guys, sa sunod na naman yung isa. Ay sa katagalan guys, mawala ng dahon yung ano, tanim. Ay binabantayan ko. Hindi sila makarami ba. Okay, guys. Ganito lang talagang mag-alaga guys. Tiyaga. Munting tiyaga lang guys. Salamat guys, manonood guys. At sa susunod na naman guys. Ingat.